Yan, so good morning po. Ayan, nandito po tayo ngayon sa ating grapes vineyard. So nakita nyo naman dun sa mga pinost po namin na nagkaroon po tayo ng picking dun sa ating mga grapes na napabunga. So ayan, no? Marami pong mga naging naglibot. Ayan, at saka nakipick po nung ating mga grapes na bunga dito. Siyempre, kapag ka po nagpicking or naubos yung bunga, kailangan na po natin silang i-prune para sa susunod na pagbubunga po uli. So ayun, ayan, no? Meron pa namang mga natitira kaso mga yan, overripe na. Ayan, no? So mga tangkay na lang po yung iba. Ayan. Maganda po dito, hindi po naging maputik kasi nilagyan po natin ng mulching. Kaya kahit po nag-uulan or kahit na nagpuputik ay hindi po naging sagabal sa paglilibot ng ilan. So ngayon, ang gagawin natin ay magpuprune na po. Tatanggalin na natin yung mga, ayan, no? Ito yung nakikita nyo, ito po yung kabuuan ng grapes farm namin sa bungad. So tatanggalin na namin yung mga dahon na yan. Tapos igagraft. Kasi napansin ko, karaniwang gusto ng mga naglilibot ay kulay pula. <laughs> Siyempre, yung iba, kulay pulang grapes maganda sa picture. Tapos, siyempre, matamis. So, ang kagandahan na lang po dito sa aming farm, eh, yung mga bunga po nung ubas natin ay matatamis din talaga. Yan, maganda po yung variety na nakuha natin. So, Green Brazilian, tsaka Muscat Blue. Yung Muscat Blue po yung paparamihin natin. So, igagraft natin, gagawin natin kulay pula lahat yun. Tapos, titira natin tong Green Brazilian. So, ito yung sinasabi kong, ayan, papayahan. Marami ng malalaki. O, di ba? So, hindi lang grapes picking, meron din papaya picking. So, bili na rin kayo. <laughs> Marami pong makikita po dito sa aming Tesyo's Farm. Ayan. So, doon sa 50 pesos nila, nakalibot na sila dito sa grapes. Makakalibot na rin sa hito, doon sa mga circular ponds natin, and doon sa ating mga orchids sa loob ng garden ni Mami. So, bakit ba ako nagbibideo ngayon? Siyempre, may gagawin po tayo. Hindi lang naman maggaganito. <laughs> Magpuprune na po tayo ng grapes. Kaso, nawala yung mga kasama ko. Akala ko marami kami. So, makikita nyo kung paano. Ayan.
Pagka-snap kong ganyan, kailangan wala ng dahon, ano? Kaso hindi po tayo ganun eh. <laughs> So after ng pagpuprune na gagawin natin yan, gagawin ko ganito naman. So gagrap natin dun sa, sabi ko nga, gagawin ko na pong kulay pula lahat yung mga variety dito. So kung napansin nyo, yan. So yan, yung mga may dahon. Ito po wala ng dahon. Nag-test graft na po ako. So ito, kapag gaganyan, tinatanggal ko na to kasi ang gusto kong palaguin ay yung nasa taas na ginrap ko. Yan. Prolific po kasi ang grapes na mag-dahon or mag-usbong, kaya kailangan monitoring kapag ka nagagrap para mas na-focus nila yung energy nila dun sa ginagrap mo. So, tingnan natin ha, kung ano na ba yung lagay nung ginrap. So, charan! O, di ba? Meron ng usbong. Yan, kulay pula na yung magiging bunga niyan. Muscat blue. Ito, nag-moist. Nagiging tag-ulan na po kasi dito. Ito. Yan, nako, hindi ko alam kung magtutuloy ito. Nabasa. Tapos ito. Ito, hindi talaga nagtuloy. Mukhang walang sulpot. <laughs> May pass or fail din pala. Yan. So, 2 pass, 2 pass, 1 failed. <laughs> So, ganyan po yung gagawin natin para maging kulay pula na yung mga bunga dito sa ating vineyard, di ba? So, bukod dito sa ating pangalan na Grapes Vineyard, ito po yung mga picture-picturean dito. May puso pa. So, ito din, kaso hindi pa namin napapaganda. Lahat ng tinatanim namin ay namamatay. So, yan, nilagyan na muna namin ng paso at saka talong. So, malay nyo sa susunod, maganda na po yan. Ganda pa naman ng architecture eh, no? Yung design. <laughs> Maganda po yan sa drone kung nakita nyo sa ipinost ko. Yan. So, mag-prune na po tayo. Tama na daldal. Ang kailangan natin sa pagpo-prune, syempre, ay pruning shears. Unahin natin dito sa bungad. Saan ba? Kasi dito nagdadaan yung mga tao. Dito muna tayo. Sala-salabat nga lang. Hindi ko na alam kung paano sisimulan eh. Ano ba ang sisimulan nating i-prune? Dito kasi may bunga pa eh. Hirap naman mag-decide ngayon tuloy.
Ayan, so madami-dami na po yung napuprune namin. Madami-dami, pero wala pa sa 1/4. <laughs> Tingnan nyo naman. Ito pa lang yung napuprune namin, yung nasa bungad. Ayan, kasama ko nagpuprune si Dansoy at saka si Kuya Carlo. So, ayan yung ginagawa po namin dito sa mga napuprune. So, pagkatapos namin makuha isa-isa, so ina-ID-han po namin yan. Yung ID nito is Green Brazilian. Ayan. So, cuttings for sale. <laughs> Kung sino may gusto. Ayan. Paano ba mag-cut, Dansoy? Ha? Basta cut lang ng cut, no?
Hindi naman po.
<laughs> Ayan. Tinatanggal po na muna namin yung dahon tapos tinutunton namin kasi iniingatan namin yung Muscat Blue namin. Ititira muna po kasi namin yon para, yeah, oh, para may alam namin yung variety at papalitan namin.
Ito po ng variety.
So lahat ng mga green ay papalitan namin ng blue, Muscat Blue. Ayan, update update po kami sa susunod. O, dito ako muna. Ah, medyo lumiwanag na dun sa harap. Nakakarami na ng cuttings ha. Benta mo lang ng 20 pesos sa niya na. Dito makapal pa. Saan ba nanggagaling to? Hirap tuntun ito. Ito, Catawba pa ito. Hindi pa pala ako tapos sa Catawba. Ayan, so medyo hinapo na po tayo. Ayan, may mic naman tayo. No? So ito na po yung mga napuprune namin. Tinigilan ko na po yung pagpuprune kasi dadami na yung mga cuttings natin. So ang itsura na po nito ay ito. Ayan. So nakaka 1/4 pa lang kami.
Bukas, agahan namin. Medyo late na po kasi kami nagsimula. Yan, daming dahon, no? Puro dahon ng ubas. Ayan. So, kung maging makalusot sa ulan, kung hindi naman po magtuloy-tuloy yung ulan, mamumunga po yan. Ito po yung Muscat Blue namin. Yan yung panggagrap namin dito sa mga Brazilian Green at saka Catawba. O, tingnan nyo naman, oh, kung gaano karaming cuttings. So, benta lang po namin 20 pesos isa niyan. Yan, meron na po kaming pamerienda. So, mga ilan siguro yan, Carlo? Mga nakaisandaan ka ba? 100 ba? Dansoy, nakailan ka ba? Nakarami din. Pagkatapos niya, magalis kaya na. Baka abutan tayo ulan. Wala naman, maliwanag naman yung kwan. Dadalhin na natin dun sa itong Catawba. Dali natin doon. So ito po yung iba. Ito yung Catawba. Yung ginugupit po nila na yon, Green Brazilian. Yan, busy po sila. Maya maya pa yan. Pinagwawalis pa. Ngayon, punta tayo dun sa kung saan pwedeng kailangan itanim na po kaagad para mas maganda yung maging pag-uugat. Yung gamit natin. Ubus ko yung tubig ko. Ayan. Tayo kala mami. Palanggana eh, no? Mga bata naglalaro. So, maganda na po yung kalagayan ng mga ginrap po natin dito sa loob. Kaya, ayan o. Ayan, ang lalaki na po ng dahon. Diyan, may ginrap ako dyan ah. Diyan, sa gilid. Sa may poste. Tingnan mo, may dahon na rin. Diyan sa mga poste. Yung mga nakagapang. So, lahat po ng cuttings na nagupit natin, lalagay po natin dito. Bababad. Ayan. So, lahat po ito ay Catawba. Kailangan, ay nako. Siyempre, kapag binabad, may rooting hormone po ito ah. Alam natin kung ano yung ibabaw o yung uusbong. So, dito po sa mga cuttings na to, ang mga tutubo, yan, kung saan po nakaturo pataas yung kanila. Ayan, kung saan nakapataas, oh, ganun nyo po pa itatanim. Parang ito, oh. Yan, nakabaliktad. So, pag ganyan po natin itatanim.
Kailangan nakaturo pataas yung usbong kasi sila yung tutubo. Pagka tumubo at nakabaliktad, o sa ilalim po manggagaling yung dahon nyo na nakabaliktad din. <laughs> Nahabol po natin yung pagkakating. Kasi anong month ba ngayon? May. So pagka nagcutting po tayo ng May, June, July, August, September. September po pwede tayo magpa-picking. Tapos September po uli, magka-cutting tayo. So September, October, November, December po magpapatubo na naman, magpapabunga na naman po tayo. Pero sa mga buwan na yon, sana po hindi po masyadong maapektuhan ng ulan yung pagpapabunga natin. Siyempre, kapag naapektuhan po ng ulan, hindi magiging maganda. Sana magkaroon kami ng budget para magkaroon ng greenhouse para kahit umuulan, eh, hindi kami nangangamba. Di na kasya. Kaya tatali. So, binabad natin yung pinakailalim. Ayan. Ito ay so-sort pa natin. So, iba na namang content to. Ubas naman. <laughs> May bukid, may solar, may hito, may ubas. So, inuulit ko po, wala pa po muna kami uling hito dahil naghahanap pa po ng taong kapalit ng aking tito. Baka mga after 2 months na lang po pagkaani. Tsaka kami makakapagsimula uli. Mahirap mang isipin dahil may puhunan kami na hindi gumagalaw. Pero walang magagawa. Meron pa doon na yung kanan cuttings. So ayan, nakuha na po natin yung iba. Tapos ayan, wawalisan na lang po nila yan. Dali natin doon, Carla. Ayan, ito naman hybrid. Green hybrid. Ayan, meron pa akong dala dito. Tara. So itatanim po namin ito. Pagka tumubo na at seedlings, bebenta na. So meron pong 100, merong 150, may 250, may 200. Tapos yung Muscat Blue, 800 hanggang 1,000. O, diba? Mahal po yun. Maganda po kasi yung variety ng Muscat Blue.
Ayan. Pagka marami bibilin, meron naman pong discount. Message lang po dun sa Test Choice Orchids Farm. Ayan. Mahaba-haba pang taniman to. Ako, 1/4 pa lang kami. Ang dami-dami na naming nakuha. Ito, may na-harvest din pong dendro. Yan, namumulaklak. So, nakapagtusok na kami. Ayan. Meron na po mga nasa paso. So, ito yung mga itutusok pa namin. Dito po yung potting. At dito namin nilalagay yung mga seedling na naitanim na. Mamaya didiligan po namin yan. So, hindi naman po 100% ay nabubuhay yung mga ganito. Yan, tulad nito. Meron po tayong mga muscat blue dito. So, apat, anim yung buhay. May dalawa pong nagdedelikado. Dito naman, marami din pong nabuhay pero marami din ang nawala. So, pero at least meron pong nabubuhay, di ba? Ayan, tingnan nyo. Tinatransfer na po namin yung mga naitanim namin.
Oh, hindi, labas mo na ito. Sa kabilaan.
Ayan, so ginabi na po kami. Anong oras na? 6:30 na. So ito na po yung mga natanim namin. Marami pa po kami tatanim bukas. Ayan. So, siguro mga naka 200 naman na kami. Dami pong seedling ng ubas. Sana marami pong mabuhay para marami kaming mabenta at matanim. <laughs> So hanggang dito na lang po ang aming vlog sa araw na ito. Ayan, hanggang sa muli, subaybayan nyo pa rin po ang aming mga content. Maraming maraming salamat. Like and subscribe our YouTube channel. Bye-bye! Ayan, si Carlo, dinidilig na po yung mga pinagtatanim natin. Bye-bye!